Aba, matindi pala to si Dan Fernandez, mga insan, no? May pasobre na, may payakap pa. <laughs> Sir Dan, baka naman, ano ba laman ng sobre na yan? Baka pwedeng makahingi kahit isa lang. Ang sweet naman. Ang sweet naman ni Tito Dan. Grabe, no? May yakap na, may pasobre pa, at dance move. <laughs> Ang galing talaga ni Tito Dan dito, no? Ano po kaya laman yan? Magkano po kaya laman yung sobre na yan? Pwede ba kaya tayo makahingi dyan, makapila? <laughs> Tito Dan! Ano yan? Pakisagot naman! Tara sa Quadcom at sagutin mo yan. <laughs> Ang galing ni Tito Dan. <laughs> Sobre na, may yakap pa. Yes! Wow na wow! <laughs>